Sa episode na ito ay susubukan nating mag-camping sa gilid ng natutulog na bulkan.
Ayan.
Dito ay mararanasan nating matulog sa pa-slide na lupa, makakakain ng masarap na salmon head, at makakadiskubre ng magandang spot para mag-drawing.
Part na to, pababa na higaan. Sinigang na ito. Ayan.
Ano-ano pa kaya ang mga discovery na ating matutunghayan? Tara at sabay-sabay nating pasadahan.
Kuha ng mga burger kaya ito.
Ako si Albert, isang lakwatserong artist, at ito ang aking travel and draw, ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing.
Napakasolid naman dito.
Good day mga kalakwatsero, dito tayo ngayon sa bayan ng Balungao at kasama natin si
Kuya Eli. Alright. Pupunta tayo ngayon sa may paanan ng Mount Balungao at doon natin susubukan mag-camping. Alright, let's go. Dito pa lang sa kalsada ay makikita na natin yung Mount Balungao.
Meron na tayong napiling spot mga kalakwatsero at pasensya na kayo dahil ginabi na naman tayo sa arrival. So set up na tayo agad ng ating tulugan para makapag-prepare tayo for dinner.
Itong goma ng pole nitong tent ay hindi na bumabalik. Ayan o. So gagawa natin ng paraan yan. So ang ginawa ko mga kalakwatsero ay pinutol ko yung rope, yung parang elastic na gom na tali sa loob. Tapos pinagdugtong ko ulit, binanat ko. Ayan, sana gumana. Pati yung isang pares niya mga kalakwatsero ay problematic din. So ganun din yung gagawin natin para maayos. Ayan mga kalakwatsero, okay na yung ating tent. At mukhang hindi siya komportable. Slope eh. Pero okay lang yan, maitatawid natin yan. Ito na yung naging itsura nitong loob ng ating tent. Yan. Dito sa part na to, pababa. Okay, so okay na lahat yung mga gamit natin. Higaan, tent natin ay okay na. So mag-start na tayong magluto ng ating hapunan.
Kumukulo na yung ating sinaing mga kalakwatsero. Yan. Ang ulam pala natin ngayon mga kalakwatsero ay okra. Kamusta ang ating sinaing? Uy, luto na. Ang ganda ng pagkakaluto. Meron tayong dalang ito. Ito. Sibuya, ay kamatis, sibuyas at sili na green. Tapos meron tayong bagoong. Pwede na siguro tong ating nilaga mga kalakwatsero. Dito na muna natin siya ilalagay sa ibabaw ng ating sinaing para goods. Gagawa na tayo ng ating sausawan para sa ating nilagang okra. Meron tayong kamatis at sibuyas, syempre. Ang ating bagoong at ito, siling green. So may baon si Kuya Eli na salmon head at hinati niya sa dalawang lutuan. Isa dun sa lutuan niya at dito. Isasalang natin dito para mas marami. Mas marami yung sabaw. Yan, apakasarap niyan. Hmm. Kumukulo na yung salmon head na baon ni Kuya Eli. Grabe, ang bango. Hmm, kakagutom ba?
Ayan mga kalakwatsero, timplahan na natin ang napakasarap na luto ni Albert.
Wow.
Ah, amoy pa lang. Ulam na. <laughs> Mahalaga dito mga kapatid ay ang sabaw.
Ayan, at sa wakas ay kain na ulit tayo. At syempre, sama-sama na naman kami para mas marami, mas maraming ulam. Pag sama-sama kasi, nagkukumbine yung mga ulam namin. So, mas dumadami. Ito yung ating ulam for tonight. Sinigang na salmon head. At meron tayong nilagang okra.
At itlog maalat na may kamatis by Brother Elms Motor. Ayan. Si Elms Motor para ay nahuli sa amin. Uh, humabol lang siya. So gabi na siya nakarating dito. Kaya kung napansin nyo sa sa vlog natin kanina ay hindi siya kasama. So nahuli kasi siya at humabol lang siya.
Okay, let's pray. Lord, salamat po sa gabing ito. Salamat sa inyong gabay at panguna. Thank you po sa aming samahan na kami po ay dinala niyo po rito. Uh, dalangin namin ang pagkain. I-bless niyo po ito. May kalakasan ng aming pisikal na pangatawan. Maging ang aming pag-stay po rito, ingatan niyo po kami. At kayo lamang po ang aming pinupurit, pinapasalamatan sa lahat ng bagay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ito na ang gagamitin nating plato. Takip ng kasirola.
Shout out pala kay Direk na promotor ng mga pinagagagawa namin.
Ako naman.
Create ka ng yan, nicer, fifteen seconds. Tapos maglo-load siya. Tapos yan.
Dami pa oh. Ayan, at tapos na tayong kumain. So, tutulog na tayo. At sana ay magkaroon tayo ng magandang tulog dito sa pwesto natin na slope pababa. So, good night mga kalakwatsero. See you tomorrow. Ay. Morning mga kalakwatsero. Mula dito sa paanan ng Mount Balungao. Grabe, napakasarap ng tulog ko kahit na pa-slope itong ating nahigaan at napagsetan ng ating tent. So magpapainit na tayo ng tubig para sa ating kape, para makapagkape muna tayo. Dahil sila Kuya Eli ay maaga yata silang alis dahil may pasok.
May cellphone ka ba? Kopyahin mo doon sa
Habang tayo ay nagpapakulo ng tubig ay ligpitin na natin yung mga gamit natin dito sa loob ng tent.
shout out sa inyo. Thank you po.
Kuya Eli, kumukulo na. Pwede na to.
Ano, bibili tayo ng mga halaman. Maganda pa rin.
Yan at makakapagkape na tayo mga kalakwatsero.
Tinapon mo lang. Hmm. Video ka ganun. Pag
Kape mga kalakwatsero. Mm, suabe.
Meron pala tayong biniling tinapay kahapon.
tayo nagkakape tayo
Hmm. Kainin muna natin.
ito na yung ating lalapangin.
Si Brother Elms Motor pala mga kalakotsero ay sisibat na ulit pa uwi. So nahuli siyang dumating kagabi at ngayon ay mauuna naman siyang aalis. May trabaho kasi siyang hahabulin kaya ganun. Grabe, pakasipag na. <laughs> Parang pumunta lang dito sa gubat matulog eh, tapos pasok ulit kinaumagahan. At malamang si Kuya Eli, mamaya-maya sisibat na rin yan. So hindi ko alam kung makakasabay ako o mahuhuli na lang. Bahala na.
Grabe yung mga puno dito. Ang lalaki. Oh. Try natin matumba. Eh. Kalahati lang yung kamay ko. Laki no, no. Doon din. Laki din ng kahoy doon, no. Tapos doon. Pakasuhulid. Magliligpit na rin tayo ng ating mga gamit. At nang maaga din tayong makababa.
Gagampanan niya. Kaya tsaga lang muna ako dito sa mga gamit natin na mumurahin.
Salamat nga pala kay Brother Viajero sa pagpapahiram niya ng kanyang Freedconn intercom. Solid ka.
Okay.
Kuya Eli ay paalis na. Ayun na siya. At tayo na lang naiwan dito. Pero nagliligpit na rin naman tayo. Itong tent na lang. At nandito na yung ibang gamit. Kaya maya maya ay makakasibat, makakasibat na rin tayo.
Ayan. All goods na yung mga gamit at labas na rin tayo dito. Di bali, panatag naman tayo dahil di naman ganun ka technical yung trail na dinaanan natin kahapon. Kaya di tayo mahihirapan sa pagbaba, paglabas ng National Road.
Ano kaya meron dito? Mga kalakwatsero, meron tayong napasok na kalsada. Hindi ako sure kung anong meron dito. Hoy! Uy, uy. Teka, ano to? Hoy! Wow! Merong parang lawa. Wow, pakasolid naman dito.
Naisip ko mga kalakwatsero, total maaga pa naman, nasa eight thirty-two pa lang. Pwede pa tayong mag-drawing muna dito kasi napakaganda ng lugar oh. Total wala pa naman tayong drawing at hindi pa tayo nag-aalmusal, kaya pwede rin tayong magsaing dito habang nagdo-drawing. Diba? Solid. Okay, dito na tayo magsaing sa may gilid ng kalsada. Ito na lang ang lutuin nating ulam, itlog. Sabay na natin sa kanin para mabilis. Nang hugas-hugas yan. Be friends with germs, ika nga. Kumukulo na yung ating sinaing, mga kalakwatsero. At nakapag-sketch na rin tayo. Ito yung sketch natin. Dito na tayo mag-paint sa may gilid ng lawa para mas maganda yung vibes.
Ayan, at luto na yung ating sinaing. Goods na goods. Nabiyak yung ano, itlog. May mga nakikita akong mga ano, hipon na maliliit. Yun oh. Ang dami. Di lang makita sa camera. Yan. Siyempre, dito na tayo kukuha ng tubig natin para sa ating kulay. Tapang mga kalakwatsero. Wala siyang floater, pero lalangoyin niya yung mga drum doon sa malayo. Grabe.
Naruam paray? Ah. Naruam.
Grabe. Sadyang napakasarap pagmasdan yung gantong vibes ng tanawin habang natatanaw yung napakataas ng bundok. Ito na yung progress ng ating art. Ito na yung ating painting. Yung kung titignan mo sa camera, ganda eh, no? <laughs> Pero pag sa personal, ah, ewan ko lang. Pero okay naman siya. Siyempre, hindi natin kakalimutan yung pirma. Pirmahan muna natin. Ayaw pa sumulat. So, okay na yung ating artwork. And kakain muna tayo bago tayo sumibat. Enjoyin muna natin itong napakagandang view ng Mount Balungao. Ito yung ating pagkain, mga kalakwatsero. Napakasimple lang, kanin at itlog na nilaga. Mga kalakwatsero, sa gitna ng angking kagandahan nitong lugar ay napakalungkot lang makita na napakaraming nagkalat na basura. Yan.
Dito mga kalakwatsero, daming mga nagkalat oh. Yan. So wala naman na tayong gagawin. Siguro bago tayo umalis ay linisan muna natin itong lugar. Kahit mapulot lang yung mga plastic at maipon sa gilid. Okay na yun. At least luminis ng konti. Yan. Uh, kahit papano nalinis na natin yung lugar. Inipon lang natin dito. Okay. All goods na tayo. So uwi na tayo. Let's go home. Siyempre, maraming salamat sa pagsama sa ating adventure. Hanggang sa susunod ulit. Paalam mga kalakwatsero. See you soon.